R M N Network News.
Mga bumibisita sa Baguio Public Cemetery, unti-unti nang dumadagsa. Kuha tayo ng update mula kay Idol Noli Kristian Salio ng I F M Baguio.
R M N Live Report.
Isang linggo bago ang araw ng Undas ay unti-unti nang dumadagsa ang mga kaanak ng mga yumao upang linisan ang kanilang mga respektibong mga puntod dito sa Baguio City Public Cemetery. Isang linggo bago ang Undas, dumayo na si Norma mula Pangasinan upang linisan ang puntod ng kanyang kaanak sa Baguio City Public Cemetery. Ayon sa kanya, kasabay ng pag-iwas niya sa dagsa ng tao sa susunod na araw ay bibisitahin pa niya ang ilang kaanak sa karatig probinsya kaya maaga siyang pumunta sa nasabing lugar.
Para hindi kami kasabay sa mga raming tao. Pumunta rin din kami dito. Hmm, kuwang ko kunti na.
Sa kaparehas na sementeryo, bagamat bihira pa ang mga nagpapalinis sa mga sepulturero gaya ni J R, aasahan naman niya na dadagsain sila sa darating na November one at two.
Bihira lang po.
May mga magpapalinis na.
Baka sa November one po.
Sa natitirang araw bago ang November one, marami na rin ang dumayo sa pampublikong sementeryo sa Baguio upang maglinis at bumisita bilang pag-alala sa mga yumaong kaanak. Sa pagtatala, aasahan na libo-libo ang bibisita sa sementeryo hindi lamang sa public cemetery, ngunit mahigit sa walong sementeryo sa lungsod. Patuloy pa rin naman ang pagbabantay ng lokal na pamahalaan sa mga sulok ng sementeryo na walang lalabag sa mga alituntunin ng lugar gaya ng pagtatagal hanggang gabi at sa pagpapanatili ng katahimikan sa sementeryo. Kasama mo mula dito sa I F M Baguio, ito sa Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.
R M N Network News.
Sa